Ganito yung sistema ng pagkuha ng parcel dito, inaabangan sa bangka. Medyo kalma pa kayo, no? May time na malakas. Susunduin naman ng buti-buti yung mga pasahero doon sa bangka. Kuha natin ang parcel. Ito yung amplifier. So yan, dito na tayo sa bahay. So unbox na natin to. Huwag na natin patagalin pa. Ito na ang ating unit guys. Nakabalot ng plastic, siguradong hindi mababasa. D B Audio by Astron. Isa siyang A V eight zero two two B T. Ayan. Best paired with twelve to fifteen inch speaker. Ayan, meron siyang power dito. Ito yung kanyang mga input. U S B. Tapos dito yung mode Bluetooth. Meron siyang dalawang mic. Mic volume, tapos echo. Meron siyang karaoke, equalizer, surround, Bluetooth. Tapos ito yung kanyang master volume. At ito naman yung kanyang likod. Ayan, made in China. Tapos ito naman yung cooling fan. Output power one thousand five hundred watts per channel. At antenna ng F M. Ito yung kanyang mga lagay ng speaker, dalawang channel. So yun lang guys.